Hi guys!
Welcome to my channel! This is Million.
This is Ericka.
And kung bago lang po sa YouTube channel namin, like, follow, and share. And pala guys, ang gagawin namin, ang mapasanta ko dito ng TikTok at kung hindi kami dalawa marunong, iyanin ang ulo lang.
Hampasin!
Hampasin.
Ganyan to.
Ayan. Let's start! Guys, start na natin. Wait lang.
Alam mo na ang love kita pag nagagalit ka.
Lunchtime, guys!
Lunchtime.
Nagkuha ka doon ng ulunan natin. Ayan.
Ito mas malaki ang bini po.
Ay, hindi pala. Hindi TikTok. Wait lang guys. Ulit. Ulit. Wait lang guys. Ulit lang natin.
Wait lang. Hampasin kita eh. Akala ko ganyan, baka kanta. Sabi ko TikTok. Akala ko TikTok.
Wait lang guys. Ayan na lang ka na namin. Is, maano na kami dito.
Plastic ko.
Mahanap ng TikTok. Ayan guys, nakahanap na kami guys. Ito. Wala pa guys. Oh. Dalawa po kami nanalo guys. One ako, one siya. Yan.
Uy, lagay muna natin ang alunan. O hindi tayo, ang wala ta.
Hindi po kami marunong yan kasi
Hampasin! Uy, ako mahampas ako.
Ikaw muna at ako. Yan. Ayan.
Ayan po siya hindi marunong.
Ang sala.
Ayan po siya yung hindi marunong. Ay, ilan na ba ako? Three na po ako. Siya one.
Oh, two ka pa lang.
Three na! Kanina, ang una, tayong dalawa, 1-1. At pangalawa, na ano ka, na perde. O, te ako, nampas kita. Ngayon, eh? Sala na. Hindi yan. Dalawa po kami hindi marunong.
Amo na mo!
Ako pa. Ang baka ko. And guys, naubos na po yung time. Ayan. Mahanap pa tayo. Ito, baby pa rin kasi I like baby.
Kuman, ako si Maloy, akin gusto po si Maloy kasi mas ganda si Maloy.
Akin si Sheena.
Si Sheena akin. Ama, red hair. Baka si Mika yung hindi ko kilala.
Mika.
Oo nga.
Hindi na rin ulit. Kasi na kanina, meron yan. Hindi kami marunong. Kaya, hampas. Kasi,
At nanay sila mo ka.
Sila Dindin. Sila po si Dindin. Ericka.
No, yan na what? Kogan.
Three naman ko. Four na ko.
Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko na po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po
Kami dalawa.
Your Honor, hindi ko po alam.
Ay, oo. Ay, na to kami mo. Tanan.
Ayo.
Sala ka?
Eh, ampasin mo na ako. Ampasin mo na.
Ah, yan!
Nagpatawag po ako. Sandali lang. Na, guys. Sala ka.
Uy, ano na dapat?
Ayan na po. Ganyan na lang po yung vlog namin. Bye-bye!